Pila ka oras matapos magtakop ang piniliay, Bulkan Kanlaon liwat nga nag-alboroto kaina sang kaagahon. Madamol nga mga abo ang nagtupa sa La Carlota City. PHIVOLCS nagpaandam sa mga LGU nga manginhanda in kaso nga ipasaka sa Alert Level 4 ang bulkan. Ma-report si Romeo Subaldo.
Las 2:55 kaina sang kaagahon, liwat nga nag-alboroto ang Kanlaon. Naglawig sang 5 ka minutos ang pagbuga sang abo kag incandescent pyroclastic density sang bulkan. May ginbuga man ang bulkan nga mga bagay nga nagtuga sang pagkasunog sa mga pananom sa palibot sang crater. Matapos ang pag-alboroto, nadagdag na ang abo. Mas malapad nga area ang nasakupan sang ashfall. May gin-report nga ashfall sa La Carlota, Bago City kag banwa sang La Castellana. Sa La Carlota, ang Barangay Araal ang isa sa mga natam-an sa ashfall. Nagsige-sige ulan ang abo matapos mag-alboroto ang bulkan.
May mga post na sa Facebook.
Oo. Tapos ang dalan, sir? Mas
Ate, ang dalan niya matamat na lang kay lawig. Maguro mga hasta alas 8 sing aga, sige pa ashfall eh.
Halin sa pagbuga ya?
Tungod nga ang kwan, taas.
Taas ka tama?
Taas.
Gani napuno sang abo ang mga dalanon. Kung magsugat anay ang mga salakyan, nagapuog ang abo, indi makit-an ang dalan. Sa drone shots sa Araal kag Hagimit, makit-an nga halos tanan nga balay abo na ang kolor sang mga atop. Pati mga katubuhan kag mga tanom sa palibot natabunan sang abo. Gani ang tindera nga si Fela May Ormando liwat-liwat sa pagpanilo sang ginabantayan nga baligyaan sang fishball. Pati ang karatula sang baligyaan, indi na mabasahan ang ngalan kay natabunan sang abo.
Natun-an mo na na nga usulod sa
Sulit-sulit kada lupok kasi sa Kanlaon, amo gini permi akon obra.
Oo.
Wala lang gyapon eh. Obvious lang gyapon ang akon obra din. Sulit-sulit lang.
<laughs> Nagapabilin sa Alert Level 3 ang Kanlaon. Buot silingon, nagapabilin nga may magmatic unrest sa bulkan kag posible pa ini nga maglupok liwat. Suno kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, pwede liwat mag-alboroto ang bulkan, ilabi na nga nagadamo ang pagtay-og diri. Gani suno sa iya, dapat wala sang tawo sa sulod sang 6 kilometer danger zone kay tuman ka delikado. Ginpahibalo naman ang mga LGU nga manginhanda in kaso nga ipasaka sa Alert Level 4 ang Kanlaon. Suno sa punong barangay sang Araal, handa na sila para diri. Nagakahulugan ini nga wala na may mabilin pa sa ila nga barangay.
Pag Alert Level 4, tanan kita diya, amo nang gina-expect naton. Tanan diya di sang Barangay Araal, ma-evacuate gid sa La Carlota.
Paubos di ang Araal.
Oo.
Ready kamo na, sir, mag-alert in case mag-alert level 4?
Yes, so naka-ready. May mga contingency plan naman kami sa DRRM naman.
Nagapaandam man ang PHIVOLCS sa mga LGU sa palibot sang bulkan in kaso magbubo ang ulan kay mahimo ini magresulta sa lahar. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.